Paulo Avelino inanunsyo sa publikong nanganak na ang asawang si Kim Chiu. Sa isang emosyonal na pahayag, inanunsyo ni Paulo Avelino sa publiko na nanganak na ang kanyang asawang si Kim Chiu. "Isang malaking biyaya ang dumating sa aming buhay," sabi ni Paulo. "Hindi ko maipaliwanag ang saya na nararamdaman ko ngayon." Dagdag pa ni Paulo, "Nais kong pasalamatan ang lahat ng sumuporta sa amin mula sa simula. Si Kim ay isang tunay na mandirigma. Napakalaki ng respeto ko sa kanya." Samantala, nagbahagi rin si Kim ng kanyang nararamdaman. "Sobrang saya ko na makita ang aming munting anghel," ani Kim. "Hindi magiging madali ang mga susunod na araw, pero alam kong kakayanin namin ito dahil magkatuwang kami ni Paulo." Ang balitang ito ay mabilis na kumalat sa social media, at bumuhos ang pagbati mula sa mga kaibigan, pamilya, at tagahanga ng mag-asawa. "Congratulations sa inyong dalawa. Welcome to parenthood," komento ng isang netizen.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.